Hi guys! Wala nga pala dito si Diwata pero meron din ditong Pares Overload na only rice na may drinks pa. Ito nga pala si Kuya Edmond at dito siya nakapwesto sa kanto ng Muzon tuwing alas singko ng hapon hanggang alas dose ng madaling araw. O tignan mo naman ang pares niya kung gaano karami oh. O di ba? At ayan, kararating niya lang bagong-bago. At may mga nakapila na, napakarami talaga. Tignan mo naman yung kanin niya kung gaano karami ang niluluto niya. Kalahating sako daw yan at sinasangag pa niya. O di ba napakagaling niya talaga? Hindi nga lang pala pares ang meron siya, meron din siyang mami. At ito nga pala yung sample ng mga laman niya, lechon at yung chicharon bulaklak. Sayang, wala nga siyang bone marrow ngayon, yun sana yung gusto kong tikman. one fifteen daw ang order pag ganon. Ang meron lang daw siya ngayon ay merong chicharon, bulaklak at saka lechon. Bale, one hundred lang daw ang order pero lahat yun ay may kasama ng drinks at only rice din. Sabi ko, babalik ako. Ito nga pala ang kanyang mga menu. Pagbalik ko nga, yan dami na kumakain kay kuya, kaya magte-take out na lang ako. Kuya, paano pag nag-take out ako? Ano, may drinks din yon. Ano yung rice mo? Fried rice? Oh, fried rice. Ganito yung overload nila, oh.
May nanguhuli.
Oh. Yan ang kanin.
Kakagulo yung mga vendor doon.
Only siya, tapos may kasama ng drinks. Yun.
Kaya take out nga.
Oh, take out si Pogi, oh. Bago ka nga pala umorder, kailangan mong timplahan muna ang iyong mangkok. Kahit dine in yan o kahit take out. Yan, meron siyang maanghang kasi yung iba ayaw naman yan, di ba? Kaya depende na lang sa'yo kung anong gusto mo. Pagkatapos ng maanghang, meron siya ditong dahon ng sibuyas. Kahit gusto mo, ilagay mo na yan lahat. Pwede naman. Wala man pakialam si kuya dyan. At kung gusto mo, meron ditong bawang. Yan, ang sarap ng bawang na yan. Siyempre, lalagyan natin yan yung order ko kasi masarap talaga yan. Yan, damihan natin para mas masarap. Yan, tsaka natin bibigay kay kuya. Ito pala si Kuya Edmond. Wala dito si Diwata. Si Kuya Edmond nandito. Yun, lalagyan niya ng toppings. Oh. Ano oras ka nagbubukas, kuya?
five thirty po.
five thirty hanggang twelve ng gabi. Naubos ba yan lahat? Ubos yan po. Ay, galing ah. Paano yung kuya pag take out ilang kanin yun? Two rice. Ah, two rice. Okay. Oh, take pa rice pa daw. Oh. Pag take out mo, pati soft drinks, babalutin. Yun. Kasawa mo si kuya? Ang pangalan mo, te? Yan, si Ate Annalyn. Yun. Take out tayo, sa bahay na tayo kakain. Yun, take out tayo. Bale, ito yung two rice niya. Tapos ito yung drinks niya. Take out din. Lemon na kinuha ko. Kasi ito yung kanyang pares. Ayun ang laman, oh. Dami rin, oh.
Yun. Tikman natin. Singit ko lang itong binili namin barbecue. Sarap. Hmm, tikman natin yung kanyang pares yung sa baba. Hindi mo na ako mahilig sa pares eh. Tikman natin. Hmm, sarap ng pares niya.
Sarap talaga.
May lechon siya, crunchy oh. Kasi ito yung chicharon. Yung ano yung bulaklak. Kinain ko kanina lechon yun. Lechon daw yun eh.
Parang hindi prito.
Hmm. Sarap siya, hindi siya yung maalat. Alam mo yung ibang pares, pag tinikman mo parang may la, ano, may parang may lasang anis, ganun. Ito, wala.
Wala.
Lagyan natin ng kanin para matikman natin kanin niya. Kain tayo. Thank you, Lord. Mmm. Malutong pa talaga yung ano niya.
Maanghang.
Tinimplahan ko ng maanghang. Punta kayo kay Kuya sa may Muson sa baba. Sarap yung pares niya. Panalo. Thank you for watching. God bless.